Oh, tingnan mo yung abs.
Si Mommy naman.
Tingnan mo yung wrinkles niya.
<laughs>
Nag-hi ka na ba sa vlog?
Hi, vlog!
Anong gusto mo? Purple o pink?
Pink.
Anong cereal ang gusto mo?
Cat's berries.
Crunch berries?
<laughs>
Huh, nakita ko na yung crunch berries. Uy, umaga na. Mamaya ng Blinkies.
Gusto ko Fruit Hoops.
Gusto mo ng Fruit Loops? O, sige.
Daddy, kain ka ng catch berries.
Sige, mag-Fruit Loops ka. Ako magka-Crunch Berries. Damihan ko ba?
<laughs>
Sige.
Daddy, yung gatas. Daddy.
Magagatas rin ako. Magandang umaga, vlog. Adley, gusto mong sabihin sa vlog kung anong gagawin natin ngayon?
Pupunta tayo sa baby.
Pupuntahan namin yung baby. Ano, lalaki ba si baby o babae?
Lalaki baby.
Nalaman na niya lalaki yung kapatid niya. Pinagpipilitan niya dati, babae. Nasaan yung bulaklak mo at nasaan yung kay mami? Sige, alin dyan yung bulaklak ni mami?
Ito po.
Hindi yan kay mami.
Hindi, akin yan.
Ano, sa'yo yan?
Kay mami yun.
Wow! Ang ganda naman yan. Mabango ba siya? Oh, salamat. Adley, balik mo na yan. Ubusin mo na yung cereal mo. Ayos. Anong gusto mo suotin? Pumili ka ng kahit na anong gusto mo. Cute ang isang yan. Patingin nga. Wow, ang cute naman.
Yan ang...
Ito ba ang gusto mo?
Opo, gusto pantalon.
Nandito yata ang mga pantalon mo. Hindi naman pantalon yan eh. Pajama yan. Nandun ata yung mga pantalon mo. Gusto mong suotin to?
Hindi po, ito po.
Ah, yung mga purple pala.
<laughs>
Ang galing, lumalaki ka na ah. Ngayon lang kita nakitang ginawa to. Ang galing mo. Ito ang unang beses na nagsuot ng pantalon mag-isa si Adley. <laughs> Naipit ka, no? Sige, tutulungan kita.
Hi, vlog!
<laughs> Anong sapatos ang gusto mong isuot?
Tusot ko.
Alin dyan? Ah, gusto mo isuot ang boots mo?
<laughs> Wag, mali pa ay ang susuot mo.
Tamang paa kaya yan. Anong kulay nila?
Pink.
Ano, Adley, kaya mo ba magtatatalon? Splish, splash, splish, splash, splish.
Puntahan natin yung baby. Bilis, kunin mo na yung vlog. Tara na! Okay, puntahan na natin si baby.
Daddy, shoot ka ng sapatos mo.
Sige, kunin ko na ba ang sapatos ko?
Opo, magmedyas ka din.
Nakamedyas na ako. Tignan mo. Sige, i-vlog mo na ang medyas ko. O, di ba nakamedyas si Daddy? Check mo ang boots mo.
Opo, hawak muna.
Andito naman yung sapatos si Daddy. Gusto mo mag-boots din ako?
Opo.
Okay, kaya mong i-vlog? Hi vlog, sinusuot ko ng boots ko. Adley, hintayin mo si Dad. Ah, huli ka! Ayun na yung office ni Mommy. Kita mo na?
To?
Tama, ayan ang office ni Mommy.
Ay, opo. Sige po.
Hi!
Han, Jenny.
Hi!
Nandun siya sa hall.
Okay, punta mo na si Mommy.
Ayun pala siya eh. Ayun na.
Uy!
<laughs>
Kunin mo. Gusto niya magpayakap. Gusto niya magpayakap.
<laughs> Adley, may papakita ako sa'yo. Sino yan? Ang cute-cute mo!
Ato.
Ang cute mo naman.
Diba? Napaka-cute mo!
Nasa trabaho ka ni Mommy?
Opo.
I-scan mo ba yung tiyan ni Mommy?
Handa ka na ba?
Ano, unahin na ba natin si Adley?
Gusto ko makita ang food baby mo.
Ayan na. O, saan na yung tiyan mo?
<laughs>
I-scan na ba namin ang tiyan mo? Sinabi mo ba kay Mommy na mag-isa kang nagbihis kanina?
Totoo ba yon?
Mag-isa niyang sinuot yung pantalon niya.
<laughs>
Gulat nga ako eh. Okay, Adley, i-scan ka na namin ha. Mamaya lilitaw yung cereal dyan.
Sisimulan na natin.
Oh, ayan na yung tuwalya mo.
<laughs>
Ma'am, kakatawa ka.
Nakakatawa ko? Woo! <laughs> Ano, gusto mo makita ang bladder mo?
No. Pumupo ka ba kanina, Adley?
Ayan ang bladder mo. <laughs> Punong-puno.
<laughs> Paano mo nalamang puno?
<laughs> Pag-itim yung fluid.
Hindi ko talaga magets kung paano mo naiintindihan yan. May cereal ba sa loob ng tiyan niya?
Ayun, tsaka ito pa. Ang weird lang, isang payat na bata laban. Ang weird talaga. Gusto mong marinig ang puso mo?
Oh! Puso mo yun!
Di ba ang galing-galing?
Ang galing mo, Adley. Apir nga dyan. Good job. Ipagpatuloy mo lang yan, ha?
Nakita mo ba yung baby mo? <laughs>
Ang galing, di ba? Makikita kaya ni Mami yung mga kinain mong cereal?
Sigurado ako marami kang kinain.
Hulaan mo kung anong cereal ang kinain niya kanina?
Cat's berries?
Di po.
Chex?
Di po.
Fruity Pebbles?
Hindi, fruit
Fruit Loops?
Ang galing mo!
Oh.
Sarap ng Fruit Loops, no? Ako yung nag-Cadbury. Siya yung pumili ng mga kinain namin.
<laughs>
Ang galing mo, Adley!
Si Mami naman ang susunod.
Oh, tingnan mo yung abs. Tingnan mo yung wrinkles niya. Ba't ang dami mong wrinkles, Adley? Meron ka atang 14 packs dyan.
Tayo na.
Iscan ba natin yung baby ni Mommy? Tumabi ka rito kay Dad. Tignan mo, lalaki ba yung kapatid mo, Adley, o babae?
Siya. Yucky baby.
Ang galing mo!
Ang galing!
Nalaman niya kanina nung pinag-usapan namin. Wow! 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 Huli ka! Teka, may hilo na siya niyan. Oops! Naglalaro muna kami habang naghahanda si Mami.
Ang galing. Adley, nakikita mo ba si baby?
Ayun oh.
Tumingin ka sa taas.
Ayun yung mukha niya oh. Kita mo ba yung mata niya?
Yun yung puso ni baby.
Ito yung puso ni baby.
Gusto mo siyang hawakan?
Himasin mo nga ang kamay ko.
Dad.
Bakit?
Oh.
Siya ba yung bago mong kapatid?
Ayan na.
Gusto mo bang ikaw ang gumawa? Okay, simulan mo na. Kunan mo yung taas, oh. Ang galing.
Okey.
Kunan mo naman si Mom.
Dito naman ang sunod.
Hi!
Galing. Ako naman ang kunan mo. Hi, vlog. Good job, Adley.
Oh, ayan ang baby mo.
Grabe, ang cute-cute niya.
Sobrang cute talaga. Hi, baby.
Ang cute niya talaga. Ngumiti siya sa'yo nung nag-hi ka.
Oh. Kumusta, baby?
Siguradong nakakatuwa siya.
Naka-thumbs up pa, oh. Pinaalam niya na okay lang siya.
Sana ma-save natin itong mga video to online.
Basta ako save lang ng save.
Save ka lang na save?
Oo, lalo na yung mga low quality.
<laughs>
Magsisimula na. Magti-3D na tayo, babe. Ayan na siya.
Ang cute niya. Nakakatuwa. Sobrang likot niya, oh.
Kumusta ka, buddy? Sobrang likot nga niya.
Ang laki na niya. Hindi mo iisiping 19 weeks pa lang siya.
Uy, put your hands up, they're playing my song. Kakantahan ba natin siya ng Miley Cyrus?
Hindi.
Bakit hindi?
Okay.
<chuckles>
Nabore si Adley kaya nanood na lang ako ng vlogs.
Kain tayo.
Gusto mo magtanghalian kasama namin?
Okay, halika na.
Okay.
Anong gusto mong kainin, Adley?
Hamburger.
Gusto mo ng lollipop para pagkatapos kumain?
Lollipop ba yun?
Sige, bibili na rin ako ng hamburger mo. Adley, magsabi ka ng thank you. Teka sandali, wag muna.
Thank.
Kakain ka pa ng hamburger. Wow, wow, wow. Adley, mag-hamburger ka muna bago mo yan kainin.
Nakikita ka pa rin naman.
Wag mong kainin. Hoy, wag. Kailangan mo muna mag-hamburger. Halika na, kakain na tayo. Alam mo ba, sobrang sarap nun. Gusto mo ba ng chocolate milk?
Apa, hamburger chocolate milk.
Oo, mukhang okay yun. Sige, bigyan mo rin kami ng mga sinabi niya.
Hamburger at chocolate milk?
Okey, sandali lang po.
<laughs>
Sana pumarada ka na mas malayo.
Anong sana?
Hamburger!
Eto na, enjoy your food.
Huminahon ka lang, nandito na yung hamburger at chocolate milk mo. Baby, bibigay ko na kay Adley, baka lalo pa magwala. Hulaan mo kung ano to.
No.
Chocolate milk at hamburger.
Sa tingin ko mas practical kung ganong procedure ang susundin.
Masarap ba? Naka-pinky up ka pa, grabe, sosyalin.
Grabe, pareho pala kami kumain.
Masarap ba? Wala talagang awat. Isa siyang chocolate monster. Wow! Ang galing! Oy, kinakain mong singsing mo! Shh! Natutulog ngayon si Adley. Grabe ang hectic ng araw na to. Alam nyo, marami nagsasabi. Ang astig daw na meron ako YouTube channel. Madalas ako nakakabiyahe na marami ako nagagawa mga bagay-bagay na sobrang ganda daw ng mga gadgets ko. Pero alam nyo, sa bandang huli, parang pamilya pa rin talaga ang pinakaimportanteng bagay sa akin. Ang paborito ko mga sandali. Hindi yung nagbabiyahe ako, nagpa-party.
kundi yung sandaling kasama ko ang pamilya ko. Kaya napapaisip ako na marami sa inyong nanonood na palagi iniisip na napakaswerte talaga ni Shonduras, nasa kanya na ang lahat. Alam nyo, masasabi ko lang sa inyong lahat ay maswerte rin kayo gaya ko kung may pamilya kayo at mga kaibigan o sino man ang nagmamahal sa inyo, yun ang pinakamahalaga sa lahat. Ang paghahangad ng yaman at pati rin ng mga oportunidad sa buhay, pagtupad sa mga pangarap o material na bagay, okay lahat yun. Kahit ako, hangad ko mga yun, tinutulak nila ako. Ang bagay na talaga mahalaga ay ang pamilya mo at ang mga tao sa paligid mo. At hindi ko sinasabi na, halimbawa yung kanina, sobrang, yun ang isa sa pinakamagandang <laughs> araw sa buhay ko, sobrang saya at napaka-espesyal para sa akin. Kaya lahat kayo nanonood, kayo rin pwede maging pinakamasayang araw nyo. Hindi yung tungkol sa dami ng pag-aari nyo, kundi kung ano meron kayo. Grabe, sobrang corny nun, pero gusto ko. Kita ulit tayo bukas. Bye!